Iba't ibang lugar sa bansa ang pinuntahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nitong linggo para magatid ng mga tulong at serbisyo. Si Noel Talakay sa Sentro ng Balita. Personal na binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Kalabarson upang mamahagi ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda na lubhang naapektuhan ng El Nino sa ilalim ng kanyang programang Presidential Assistance to Farmers, Fisher Fox and Families. At makakaasa po kayo na patuloy po namin kayong aalalayan. Sama-sama tayong maglakbay tungo sa isang mas masaganang bukas ang bukas ng bagong Pilipinas. Mabuhay ang ating mga magsasaka, mabuhay ang ating manging isda, mabuhay ang Batangas, mabuhay ang Quezon, mabuhay ang bagong Pilipinas. Nasa tatlong pung mga mangingisda at magsasaka ng Calabarzon ang nakatanggap ng tig 10,000 piso, nakatanggap ng karagdagang tulong ang Provincial Government ng Batangas ng mahigit 24 million pesos, higit 17 million pesos sa Laguna at higit 28 million pesos naman sa Quezon. Isang malaking tulong po sa amin yung sa akin yung tulong na assistance ng pagkakaloob ng pangulo dahil unang-una may may bili ko rin ng pananim tsaka insecticide, pesticide, mga ganun. Isang malaking kagalakan para sa akin sa lahat ng naging pangulo ay, ay siya ang lumalapit sa mga magsasaka at nagbibigay ng tulong, suporta sa bawat isa sa amin. Sa Region 3 naman, nasa 4,000 mga magsasaka at mangingisda naman ang nabigyan din ng tig 10,000 piso sa ilalim ng PAF program ng Pangulo kung saan pinangunahan din niya ang pamamahagi nito habang nasa 6 na po naman na mga magsasaka at mangingisda ng Baler Aurora ang nakatanggap ng kaparehong ayuda. Laking tulong para sa aming pamilya dahil sa mga aming gawain sa so kumawan sa so pag-aaral na mga anak at lalo sa trabaho namin. Tanging po po namin sa pagugalayan at saka pagtulong sa aming pamilya. Salamat po sa binigay tulong sa amin ni Presidente. Malaking tulong po ito para sa aming pamilya. Malaking tulong po sa amin para, para sa amin yung hmm. assistance na ito. Dahil sa pang-araw-araw namin. Pwede namin magamit. Maraming maraming salamat po sa ating Pangulong BBM sa napakalaking tulong na ibibigay niyo sa amin. Ang PAF program ng Pangulo ay may layuning mabigyan ng ayuda ang magsasaka at kasama ng kanilang pamilya na lubhang naapektuhan ng El Nino. Noel Talakay para sa Pambasang TV sa Bagong Pilipinas.